May tubig yata. Mainit ata. Mainit. Ah. Kaya niya?
Ganda ng view mo dito, Jun, ah.
Oo naman.
Saan ba tayo pupunta ngayon?
Secret. <laughs> Hindi secret.
Secret!
Hindi, pupuntahan natin yung magandang kilalang lugar dito sa Pinas.
Welcome po sa munting bahay nila tatay at nanay dito sa Silang, Cavite.
Wow, sarap dito. Talagang bukid na bukid.
At ang bango ng simoy ng hangin talaga.
Ang daming puno at ang daming prutas na mapipitas.
Talagang self-sufficient sila tatay dito at nanay.
Yan, ang ganda dito. Malamig dito sa gabi, no?
Sa harap nga ng bahay nila nanay at tatay, eh maraming mga pinyas na lang tinanim.
Kaya lang yung si Hunter lang talaga, kahol ng kahol. <laughs>
Ang boses lang ni Hunter ang maririnig mo dito.
Yan, sa likod ng bahay nila yan. May basketball court pa.
<laughs> Siguro nandito si tatay nag-exercise at tingnan mo naman si tatay.
Nagkukudkod na naman ng buko. <laughs>
<laughs> Talagang naghahanda siya para sa kanyang kaarawan ngayong araw.
Yan, darating na sila May at sila Bong.
Buong pamilya darating.
Good morning sa inyo lahat na nanonood dyan.
Magandang umaga po!
Yan, magandang umaga. At pang ilang araw na ba tayo nandito, <laughs> Sheena?
Hindi, mga 2.5 days and so far it's been great.
Oo.
Ang sarap, ang bango ng simoy ng hangin dito sa bukid.
Pero, yun nga eh, nakakapanibago. Fresh na fresh talaga.
Fresh na fresh and it's around about 6:30 in the morning, I think.
At least medyo malamig pa, no? Hindi katulad nung yung pagdating natin, bigla talaga yung katawan natin sa init.
Oh, at presko pa.
Oo, presko pa.
Dito yung mga bantay ni tatay.
Yung mga <laughs> aso nila nandito.
<laughs> Ayan.
At nasa bukid tayo, bukid.
Nasa bukid tayo nila June, tsaka nila April, tsaka ni May, Nai, and Tai.
Yan. Ano pala, pasyal naman tayo. Oo.
Yes, tingnan natin kung ano yung mga makikita natin dito nearby, in the nearby area.
Sige nga. At hindi, kilalang pupuntahan to, no?
Yes.
Kilala.
We'll have a look kung ano yung itsura ng Taal Volcano.
Layo naman nun. <laughs> Tagaytay lang tayo.
Hindi, from afar lang. From afar.
<laughs> Tagaytay. Punta tayo sa kilalang tourist spot dito sa Philippines, ang Tagaytay.
<laughs> Yes.
Magkape-kape lang tayo doon.
Alright. Maski hindi ka naman nagkakape, let's have coffee then.
<laughs> Sige. Hindi ako nagkakape at diretso na tayo. Sama tayo ni Lolo. Sige na, at si Lolo nandito.
Andyan,
Lolo nila Ethan at ni Miguel. <laughs>
<laughs>
Halika.
Ito pala yung lansones ni tatay na kahapon nanguha na siya. At ayan, ang lalaki. Ayan. Ang dami.
Hinog na, no?
Oo, ang dami niya nang nakuha eh.
Hinog na.
At malalaman mo kung matamis kasi nandyan yung mga ano, mga langgam.
Sige nga, pitas ka nga. Pitas ka nga.
Ha?
Pitas ka nga ng isa.
Alam ni tatay kung alin ang pinakahinog na eh. Sa tingin ko ito oh.
Malambot.
Pero hindi pa.
Hindi yan.
Ito.
Yung nangingitim na yan.
Ayan, yan. Yan, siguro.
Kumakain ka niya?
Oo naman, masarap yan.
Ito naman rambutan ni. Nandun, oh. May rambutan.
Saan?
Nandyan.
Sabihin niya si tatay, para at least alam natin kung alin.
Ayan, oh. Ito. Okay. Rambutan. Ayan, di, oh. Yan na nga yun. Ito, rambutan naman to. Ayan, hinog na, no?
Sabi ni tatay, ano to, halos sa ito na yung mga huli, no?
Ay, ano ba yun? Tanggal ko na. Rambutan. Ayun, oh. Sa taas. Hindi rin makuha doon.
Eh, nanguha na rin sila doon.
Wala kay hagdan.
Hello, Hunter!
Si Hunter.
Busy-busy si Hunter, ah. Yan ang bantay ni tatay.
Ay, bonus niyo, oh.
Style yan, style yan. <laughs>
Itakbo nyo kaya. Ay, ayoko na nakatag. Bakit? Parang matanda. Eh, matanda ako mas.
Tatay, nasan yung mga gold mo, tay? <laughs>
Ay, dito yung sa tenga, yung maraming ikaw.
Dito, ang daming ikaw.
Ayan.
Jacket niya, dala kayo? Hindi? Bakit? Mainit. Sigurado? Oo. Ay, dala ang jacket. Ayan, oh. Pinahanda. May ulan dyan, eh, di ba? Ay, oo. May panahon. Ay, ito, oh, kalamansi. Ay, guyabano.
Huwag na, Nay. Marami na kayong bitbit. <laughs>
Hindi na. Ang dami. Hindi ka na.
Halika na.
At paano na. Malapit lang yun. 20 minutes, di ba, drive? Yung Patagaytay. Ito, ano to na? Ano to? Ah, kamyas.
Ito yung balimbing.
Na kamyas to. Oo. Ulo ni, ulo.
June, ikaw ang in charge sa driving this morning.
Yes, ako muna in charge kasi kahapon pumunta tayo ng SM Dasmariñas.
At si tatay ang nag-drive sa atin noon.
At yun, problema pala, ginabi na tayo.
Yun nga lang, si June ang kailangan mag-drive kasi si tatay naninibago sa kanyang salamin.
Oh, hindi nakita sa gabi. <laughs>
Sa totoo lang eh, lakad kami ng lakad sa SM maski si nanay napagod.
Ano pa ginawa natin sa SM kahapon?
Ewan ko ba, basta naghahanap lang tayo ng makakainan na traditional na Pilipino.
At alam ko kung saan tayo pumunta.
Kinalauna sa Goldilocks tayo napunta.
Oh, sarap sa Goldilocks, no? Napakain ako ng halo-halo.
Sa totoo lang, ako na may napakain ng fresh lumpia.
Yan, attach natin video dito. At dito, papunta naman tayo ng Tagaytay.
Saang daan ba ito, June?
At nung daan na to ng Aguinaldo Highway, kilalang kilala to ng mga siklista.
Sabi nga ni tatay, mabuti ay maaga tayong lumuwas kasi 7 in the morning, ang dami ng tao.
Ito nga, katabi na natin nagmumotor, oh.
<laughs> Sabi niya, tuwing weekend talagang jam-pack ito at sobrang traffic.
Grabe, may umiihi pa doon sa kanto.
Ano ka ba?
Makikita nyo na yon.
Hindi ko naman alam na na-capture ko siya, no?
<laughs> Sorry. <laughs>
<laughs> June, ano bang masarap kainin dito sa Tagaytay?
Ito, kilalang kilala na bulaluhan.
Yun nga lang, sila tanay at tatay, hindi pwede ng mga ganyang pagkain na.
Mataas sa protina. <laughs> Deadly daw sa kanila yan. <laughs>
Kaya di bale na, masabi ko ay magkape na lang muna tayo.
Yun, pwede pa yun. Pwede. Ano pa pang pwedeng kainin dyan?
Ano pa ba mga sikat dito? Yung mushroom burger?
Oh, sarado na ata yun eh, sabi ni tatay.
Yun nga lang. Pero marami pa rin kainan dito, June. Oh.
Pero hindi tayo pupunta sa mga kainan. Pupuntahan natin yung sikat na simbahan dito.
Yun ang first stop natin at sabi nga ni nanay, kailangan ko makita yan at I've never seen it before.
Anong pangalan pala nun? Our Lady of Lourdes ata, Parish Church.
Sabi ni nanay, ito'y bago na kasi yung old building nito nasa kaliwang
Bahagi ng kalsada ay sarado na. Nilipat na nito sa bagong building.
Sa totoo lang, di namin alam na may wedding palang gaganapin ngayong araw.
Yan, nasakto lang no, pero sayang no, hindi natin naabutan yung wedding.
Sana nakita natin yung bride and groom. At eto, mukhang nagsiset up pa nga lang sila.
Yan, pasok na tayo dito sa church. Teka, dahan-dahan pa tayo ah. Slow mo kasi. <laughs>
Dahan-dahan lang at sila nanay at tatay mapapagod na naman.
Yan, nagsiset up sila oh. At ang ganda sa loob no. Napakaliwanag.
Dinadala nga nila yung mga fresh flowers sa afterwards.
Yan. At tayo magpasalamat na safe travels tayo nakarating dito sa Pilipinas.
Kahit saan pong lugar kami pumupunta ni June, we always try to go to a church at magpasalamat sa mga blessings na dumadaan sa aming buhay.
Sa pagdasal natin yung mga tao nangangailangan ng tulong.
Totoo yan. Hindi lang para sa amin, ganoon din sa ibang mga tao sa paligid namin.
At ayan, ang dami dito makikita talaga. Pero magdasal muna tayo. At nagpapasalamat si tatay sa kanyang kaarawan.
Siyempre naman na surprise at kasama tayo.
Oo nga, nabigla ata sila.
Pumunta ako dito sa harap kasi sa totoo lang eh hindi ko makita na maayos. Nakalimutan ko ang aking salamin.
Ayan si tatay, pumopost pa siya dito ha. <laughs>
<laughs> Sabi namin kailangan may photo souvenir.
Yan, katabi tayo. Yan. Hindi na talaga tayo bumabata. <laughs>
<laughs> Aba, si tatay may tungkod na ah.
At halika na, diretso naman tayo ng Starbucks.
At thank goodness we were able to find the parking straight away.
Sabi ba naman sa atin nung guard, pumunta daw tayo dito sikat na Starbucks.
Actually, nagtanong kami dun sa tricycle driver kung saan kami kailangan magkape.
Yan, at ito ang sinuggest niya, pumunta daw tayo dito.
At maraming maraming salamat at dito niya kami pinapunta.
Ang ganda ng view ba naman?
Maski hindi na kami nakababa ng maigi dun sa Tagaytay para makita yung Taal Volcano, ay even from afar makita namin dito.
At hirap na rin sila, nanay at tatay maglakad.
Sa totoo lang gusto namin umupo sana sa labas, kaya lang mahirapan sila nanay at tatay kasi masyadong steep din yung steps.
<laughs> Hagdan, oo. At medyo mainit, pero tama lang dito sa loob. Ang ganda ang pwesto natin.
Thank goodness we were able to find some seats straight away.
Oh, swerte.
At sabi ko kay June, siya na lang lumabas at para kumuha ng magagandang shots ng...
<laughs> Yan. Taal Volcano. Ito, oh.
At marami nga dito nag-aura.
Ano yung aura?
<laughs> Post ng post sila, syempre.
Ah, akala ko emote. <laughs>
<laughs> Pwede na rin siguro yun.
Ay, ang ganda dito, no? Sayang hindi ko nagamit yung drone ko dito dahil mahangin. <laughs> Ito pala, pwede kang pumunta dyan sa baba ng Taal Volcano. Medyo malayo yung travel nga lang, halos isang oras pa.
Next time siguro, June, we have to do that with the children.
Eto, oras na atang kunin yung kape. At pasok muna ako.
Timing na timing, June. At si tatay na tense na kasi ito yung nagbabas na itong machine na ito.
Ayan, kunin ko na daw yung kape. Yan.
Yan.
Oh, sumama ko, Sheila.
Ah, collect tayo ito.
Hindi kayo na ni tatay, bonding niyan.
Hindi mama na kami. Sorry. Salamat. Sige.
Masarap ng konti.
Oras pala yung parking.
Ito sila nanay.
Oni, papakape ka ba?
Ah, yes! <laughs> Siyempre kasama natin si nanay, tatay.
Pambira.
At saka birthday ni tatay ngayon.
Oo. Birthday ni tatay ngayon.
<laughs> Happy birthday, Tay!
At happy birthday! Happy birthday, tay!
At this is the start of his day.
Oo.
We've gone to Starbucks in Tagaytay.
Tagaytay. Ang ganda ng view. Teka.
Sobrang ganda ng view po dito.
Ayan. Hindi lang makita eh. Kaya lumabas na ako kanina.
Very recommended.
Ito, kain muna tayo.
Tatay, ito almond.
Oo.
Baka kalaban niyo tong almond.
Oo nga, no? <laughs> Hindi pwede kay tatay yan.
<laughs>
Hirap na. Oh, Sheila, nakuha na natin yung mga kape. Ito <laughs> yung mga kape. Tsaka chocolate yan.
Si tatay, eh, savage yung kay tatay.
Oh, si tatay naman.
<laughs>
Grabe naman yan, tay. Punong-puno.
Espresso.
Sulit ah. Sulit yung ano nyo.
Espresso hindi
At subukan niya kung masarap. Masarap yung kanyang kape.
Paano niya masusubukan eh?
Pero sobrang init.
Tumatapon na.
Ah, yung kamay nyo. Ano mahina kamay? Left or right? Mahina yung kamay nyo. Hawakan nyo maigi. Ganun, oh. Oh. Hindi mo mainit eh.
mainit yung sabaw.
Ay, yung ano, kape.
Ayoko na.
Ang bira na yan.
Tatay. Tatay.
Dadan. Mainit sobra. Hindi, ano nyo na sa dulo. Ang bira.
<laughs> May challenge pa pala tayo bago niya mainom yan.
<laughs> Apat na.
Pang-apat na tao.
Nanginginig ka na eh.
Oh no!
<laughs> Bira ka. Mainit pero masarap. Masarap ba? Masarap.
May ano ba? May asukal? <laughs>
Wala asukal? Wala asukal?
Hindi na asukal tayo eh.
Ha? Hindi nilagay?
One eternity later.
Wala. Thank you.
Angel, hindi ka nakukulitin ni April dun sa shift mo ng Sunday. <laughs>
Alam ko.
Si tatay ang tanungin natin kung kamusta experience niya.
Oh, ano tingin niyo yung experience nyo sa Starbucks first time nyo?
Ang ganda. First time.
Sobrang init.
Sobrang init.
Ang dami.
<laughs> Grabe, punong-puno, pasong-paso.
Sabi namin na pumunta kami sa grocery at maghanap kami ng ihanda namin ngayong araw.
Oh, kaarawan kasi ni tatay, maghanap tayo ng panghanda sa birthday niya.
Sabi ko, yeah, bibili kami ng salmon.
Ano pa bang binili natin nun?
Gagawa rin tayo ng salad.
Oh, yung Greek salad, no?
At ganoon si Danny, gusto sana niya gumawa ng pizza para papatikim niya sa amin yung homemade pizza niya.
Tsaka,
Kaya lang sabi ko, Nay, mapapagod pa kayo.
totoo yun. Bumili lang tayo ng daing, lulutuin lang naman sa oven. <laughs>
<laughs> At eto na nga, pinapakita na namin sa inyo yung mga seafood na pwedeng bilhin. At sabi nga ni Tatay, yung tawilis ang pinakasikat dito sa Tagaytay.
Ay, tawilis, sarap siguro niya, no? Prituhin.
Sarap niyan.
Ito na, turo lang ng turo.
Hindi, pareho. Kumuha ko.
<laughs>
Pinalitan ko na. Pagkain na lang mo.
Eto na, dumating na sila May at kanyang pamilya.
At nagpre-prepare na tayo ng birthday party.
Simple gathering but very memorable for all of us.
Yan, simple lang, pamilya lang talaga.
Ang ganda-ganda ni May.
At ito, si Bong, si Tatay,
At ikaw.
at ikaw.
<laughs> Ito si Nanay, busy-busy pa rin. Si Jaden, ang taas-taas na, kagwapo.
<laughs> Hello, Jaden.
Sa totoo lang, just looking at this and watching it, it just makes me very teary-eyed.
Ang ganda ng cake, no? Sarap.
Napaka-importante talaga ng pamilya sa buhay ng tao, no?
Oo naman. Tsaka yung memories, kailangan mo talagang tandaan itong mga to. Huwag mo kakalimutan.
To be able to do this again, to be able to sit down with everyone, it's just really surreal for us and it's very memorable for us. I wish our children were here as well.
Sayang, no? Wala sila Ethan, sila Miguel. Maybe next time, kasama natin sila.
Sana nga next time makasama natin.
Time, Panginoon, you have surprisingly brought us together to this place. We are so happy, Panginoon, sa presence ni Sheila at ni June. At of course, sa pag-alaga kay Nay at sa kay Tay. Lord, ini-entrust namin sa iyong patuloy na guidance at safekeeping sa kanila. And as we also pray, Father in
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday.